Matapos manalasa ang Bagyong Kristine sa Cordillera, pinaghahandaan naman ngayon ang posibleng pananalasa ng Super Typhoon Leon. Kaya ang Office of Civil Defense puspusan muli ang paghahanda.
Ang direktiba naman ni Chairperson Mongol is to over-prepare. Talagang kailangan nating gawin lahat para sa mga senaryong ganyan. Base doon sa predictive analytics ng DSWD din, mas malaki pa rin yung supplies natin kaysa doon sa possible projected na affected families.
Sa probinsya ng Cagayan, ang mga dinaanan ng Bagyong Kristine muling binabayo ng Bagyong Leon. Dahil dito, pinamamadali na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang agarang tulong sa mga nasalanta.
There's no simple answer to any of this. We will just have to keep monitoring the situation and make sure always the rescue and relief are that cannot stop. It doesn't matter if there's another storm coming, we cannot stop.
Sa ngayon, tinututukan na ng DSWD ang paghatid ng tulong sa mga nasalanta sa Luzon at Visayas. Pinangangambahan ngayon kasi na makaapekto ang Bagyong Leon sa mga relief operations ng pamahalaan.
And then the support that we are giving, that the DSWD giving, is those who have been displaced, who are still in evacuation centers, or they are staying with outside of their own homes, wherever that might be, with relatives or friends. That also cannot stop.
Ginagawa naman ng DSWD ang lahat para maihatid ang mga tulong. Sa tala ng DSWD, 150,000 na family food packs na ang naipamahagi sa mga nasalanta. Kasama na rito ang 3,231 na non-food items na nagkakahalaga ng 111 million pesos. Sa kasalukuyan, mayroon pang stockpile ang DSWD na 1.9 million family food packs ang handang ipamahagi. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.